Hi guys.
Ba. Ano na?
Ginataang puso ng saging guys.
<laughs>
Oh.
Oy, Pre!
Ito guys, kain tayo guys.
Ano ginagawa mo dyan?
Ginataang puso ng saging. May saluyot saka okra.
Ano na? Ano na?
Yan ito.
Ah, ikaw pala, ikaw pala tagaluto dyan.
<clears throat> Sarap. Ito guys.
Huwag mong, huwag mong sarapan para hindi maubos.
Ginataan. Ito guys, oh, sarap guys. Kain tayo guys ng ano, ginataang puso ng saging.
Ah.
Ang sahog ko tuyo. Yan, tuyo oh. Yan. Yan oh. Ito, ginataang puso ng saging. Kain tayo guys.
Ah, taw- tawagan mo si Maoy.
Ito guys, oh. Ito guys, oh.
Tawagan mo si Maoy.
Yan.
Wala akong magawa ngayon.
Ito guys. Sarap guys, ang ginataang puso ng saging.
Eh,
Kain tayo guys, tanghalian.
tapos uh,
Sa mahilig kumain ng puso ng saging. Ito na guys. Yan. Ang saging.
may gawa na.
Ang sarap. Puso ng saging. Yan. Kain tayo guys. Nandito lang. Thank you for watching.